Nangangamba ngayon ang Socorro Task Force Kapihan sa posibleng pagbagsak ng turismo sa buong Surigao dahil sa negatibong epekto ng kontrobersyal na Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI. Sa interview ng RMN Manila, sinabi ni Edelito Sangco, spokesperson ng Socorro Task Force Kapihan, na simula nang nabulgar noong Setyembre ang mga iligal na gawain ng SBSI tulad ng pang-aabuso sa mga miyembro, kabilang na ang mga bata, ay bumagsak na ng 40% ang industriya ng turismo sa bayan ng Socorro sa Surigao del Norte. Ayon kay Sangco, mas bumagsak pa ito sa 62% nang pumutok na ang issue sa Senado. Paliwanag ni Sangco, maraming turista ang hindi na pumupunta sa kanila at nangangamba ito na nakaapekto sa buong Surigao. Kaya panawagan ito sa pamahalaan, tuluyan ng ipawalang bisa ang sinuspendeng Protected Area Community-Based Resource Management Agreement sa pagitan ng DENR at SBSI upang mabuwag na ang grupo at maibalik na sa normal ang pamumuhay ng mga kahikayat ng mga ito.
Out of the 14 barangays sa Socorro, the 9 barangays yung tinitirhan nila. Mangyari lang iyon kung i-revoke na finally ng DENR ang kanilang Protected Area Community-Based Resource Management Agreement ng SBSI na nakasuspenso sa ngayon. So dapat sana, nagmamakaawa po kami sa bayan ng Socorro, i-revoke na sana ang PACBRMA. Maraming maapektuhan, hindi lang sa bayan namin kasi kung mamamatay ang turismo sa amin kasi takot yung turista, mag-escalate yun. It's just a matter of time, mag-escalate yun sa buong Siargao.
Una nang sinabi ni Sangco na imbis mahikayat na bumalik sa mga barangay matapos na maaresto ang leader nila na si Jey Rence Quilario alias Senyor Agila, ay lalo pang tumindi ang pananampalataya ng mga miyembro ng SBSI dahil sa mind manipulation na umunay lumipat na ang espiritu ng kanilang leader sa kanilang Supreme Prime Minister na si Romero Ahoc.
Hindi na kontrolado ng mga members ang kanilang utak. For 4 years, ay biktima sila ng mind manipulation. Sa kanilang government, na divine government nila, na New Jerusalem Esperanza Ministry Government, meron silang structure na yung kanilang Supreme Divine Minister ay yung si Jey Rence Quilario at sa kanilang Supreme Prime Minister si Romero Ahoc at sa kanilang Assistant Prime Minister si Rickson Lubape. Sa ngayon, yung si Roselina yan, ang nagmanipulate na naman sa utak ng mga membro na yung espiritu ni Senyor Agila ay lumipat na doon sa Prime Minister na si Romero Ahoc.
Si Edelito Sangco, spokesperson ng Socorro Task Force Kapihan sa interview ng RMN Manila.